Iniunat ni Tyson ang kanyang mga daliri at idiniin iyon sa mapupulang labi ni Celia. Mamaya ko na ipapaliwanag sa'yo. Ang mahalaga ngayon ay i-comfort muna si Flavia. Bagamat puno pa rin ng pagdududa si Celia, naantig ang kanyang puso sa pagiging maalalahanin nito. Hindi niya maiwasang mapatingin dito at napabuntong hininga siya sa kaibuturan ng kanyang puso. Tunay na perpekto ang kanyang asawa. Sa panahon ng pangangailangan, ito ay kanyang maaasahan. Bukod dito, si Flavia ay unang beses pa lang nitong nakilala. Pero marami na itong nagawa para kay Flavia. Napagtanto ni Celia na pagkatapos ng pangyayaring ito, si Tyson ay may mataas na posisyon sa kanyang puso ngayon. Nang makitang nagbubulungan silang dalawa, ngumiti si Flavia. Mahal na mahal niyo ang isa't isa. Sel, magaan ang loob ko na makita kang nakapag-asawa ng isang mabuting lalaki. Sa sobrang hiya ni Celia, mabilis niyang ibinaba ang kanyang ulo. Umuwi muna kayo. Nakasama niyo na ako ng mahigit kalahating araw. Ayos na ako ngayon. Hindi niyo kailangan na mag-alala sa akin. Ang tagapag-alagang kinuha ni Tyson ay nasa middle age na babae. Ito ay may katamtamang katawan at may magiliw na ngiti sa mukha. Ito ay mukhang mahusay at napaka-professional at magalang kay Flavia. Medyo hindi mapalagay si Flavia. Siguradong nagkakahalaga ito ng malaking pera, tama ba? Hindi naman ganon kalaki, sagot ni Tyson. Bagamat masasabi ni Celia na nagsisinungaling si Tyson, kailangan niyang sumang-ayon dito para maging komportable si Flavia. Hindi na importante ang gagastusin. Kailangan mong magpahinga para gumaling. Walang magawa si Flavia kundi tanggapin iyon. Dahil sa presensya ng tagapag-alaga, gumaan ang pakiramdam ni Celia. Nang makalabas ng ospital sina Tyson at Celia, pumara sila ng taxi. At pagkapasok ng sasakyan, hindi niya napigilang tanungin si Tyson. Saan ka ba nakakuha ng lakas para pabagsakin si Edwin kanina? Ilang taon na siyang gangster at sanay siyang makipaglaban. Alam kong wala sa tamang kondisyon ang kalusugan mo, hindi ba? Nasaktan ka ba?
Umiling si Tyson at gumawa ng isang kwento. Ayos lang ako. Siguro dahil nakita kitang sinasaktan ng oras na yon. Isang bugso ng galit na damdamin ang nagpatumba sa kanya. Hindi naman talaga ako ganun kagaling sa pakikipaglaban. Pero ang lahat ng iyon ay dahil sa pag-aalala ko sa iyo. Tumagilid si Celia at bumulong sa tenga nito. Huwag mo nang uulitin. Nag-aalala ako sa kalusugan mo. Natural makikinig ako sa asawa ko. Hinawakan siya ni Tyson sa kanyang mga bisig at inilapit ang labi sa kanyang tenga at hinalikan siya ng paulit-ulit. Palagi mong binabanggit ang physical problem ko. Nag-aalala ka ba na hindi ako magaling sa kama? Huwag kang mag-alala. Kahit na wala sa tamang kalusugan ang katawan ko, tutuparin ko pa rin ang aking mga obligasyon. At alam kong magagawa ko iyon ng maayos. Napahiya si Celia. Ngunit sa kabilang banda ay nakaramdam siya ng saya. Tumingin si Tyson sa magandang mukha ni Celia at ngumiti ng mapang-akit. Bakit namumula ang mukha mo? Sa tuwing namumula ka, natutukso akong halikan ka. Nanginig ang katawan ni Celia. Sa sobrang hiya niya, naisubsob niya ang kanyang mukha sa mga bisig nito at nagkunwaring galit. Nasa labas tayo. Pansinin mo ang ugali mo. Pwede bang umuwi muna tayo? Ibinaba ni Tyson ang kanyang ulo at hinalikan si Celia sa pagitan ng mga kilay. Pagkatapos ay ngumiti at sinabi, Pakikinggan kita, mahal kong asawa. Pero gagawin ko ang lahat para masiyahan ka pag-uwi natin. Bumungad sa mukha ni Celia ang mapanghusgang tingin. Ngunit natatakot siyang makita ito ni Tyson. Kaya mas idiniin pa niya ang kanyang ulo sa mga bisig nito. Ang mga salita ni Tyson ay talagang nagpagulat sa kanya. Hindi pa nila nagagawa ang dapat nilang gawin sa gabi ng kanilang kasal. At siguro ay ngayong gabi na ang oras. Kung tutuusin, legal silang mag-asawa at pareho silang may nararamdaman sa isa't isa. May kalayuan ang tinitirhan nina Tyson at Celia. Matagal na hinanap ng driver ang navigation, ngunit hindi niya mahanap ang lokasyon. Kaya nagbayad na lang sina Tyson at Celia ng bill at magkahawak kamay na naglakad pa uwi. Nag-usap sila sa lahat ng paraan. Tulad ng isang mag-asawa na marubdob na nag-iibigan na gumagala sa kalsada. Ito ang unang pagkakataon ni Celia na maranasan ang kaligayahang dulot ng pag-ibig. Hindi niya alam na napakasarap pala nito sa pakiramdam.
Ngunit hindi nagtagal, naisip niya ang katotohanan. Kaya tinanong niya si Tyson. Ang pera bang ibinayad mo sa tagapag-alaga ay mula rin sa card na ginamit mo sa pagbabayad sa ospital? Walang pag-aalinlangan tumango si Tyson. Sa tingin ko, ang kinuha mong tagapag-alaga ay professional. At siguradong napakamahal noon, tama ba? Gumastos ka ng libo-libong piso. Paano ka nagkaroon ng napakaraming pera? Nanatiling kalmado si Tyson. Mukhang nasanay na talaga siya sa pagsisinungaling. Naging miyembro ako ng pamilya Hudson sa loob ng ilang taon. Bagamat hindi ako nagustuhan, binibigyan ako ng pamilya Hudson ng malaking allowance para sa pamumuhay buwan-buwan. Kaya kahit na wala pa akong natatanggap na pera, mula noong pinalayas ako sa pamilya Hudson, ang perang naipon ko sa mga nagdaang taon ay hindi maliit na halaga at hindi ko pa ginagalaw ang perang iyon. Ngunit sa ngayon si Flavia ay may sakit at kailangan niya ito. Sinadya ni Tyson na tumingin ng malungkot. Naawa si Celia sa kanya at masinigpitan ang hawak sa kamay niya. Tyson, ayaw kong gumastos palagi ng pera mo. At ayaw kong gamitin mo ang pera ng pamilya Hudson para sa akin. Ako mismo ang gagawa ng paraan para mabayaran ang natitirang gastusin. Hindi mo na ako kailangan tulungan. Hinawakan ni Tyson ang kanyang kamay at nakangiting sinabi, Ituring mo na lang ito bilang isang utang. Papahiramin kita ng pera para gastusin sa pagpapagamot kay Flavia at mababayaran mo ito sa pamamagitan ng paggugol sa natitirang bahagi ng iyong buhay kasama ako. Hindi napigilan ni Celia ang mapatawa. Mas gumaan ang pakiramdam niya ngayon. To be honest, malapit na akong makakuha ng trabaho. Kung makakakuha ako ng sweldo, ibabalik ko sa iyo ang pera sa lalong madaling panahon. Hindi na natin kailangan ang pera ng pamilya Hudson sa hinaharap. Tumango si Tyson at sinabi, At dahil nagtagumpay ka sa iyong interview, kailangan nating magdiwang. Noon lang naalala ni Celia na hindi pa pala niya nasasabi kay Tyson ang nangyari kanina. Hindi. Hindi ako sa Evans Group magtatrabaho. Magtatrabaho ako sa Shemsi Group bilang isang full-time designer ng isang artista doon. Saglit na natigilan si Tyson. Ngunit nang bumalik siya sa kanyang katinuan, nagtanong siya. Ano ang nangyari? Kung si Cel ay magtatrabaho sa Shemsi Group, maitatago pa ba niya ang kanyang pagkakakilanlan bilang CEO ng kumpanyang ito?